Nagluto nga po pala ako ng letchon kawali, mga kamasbate. Magtatanghali na nga pero hindi pa rin namin alam kung ano yung uulamin at maya-maya nga ay nandito na rin yung mga kapatid ko galing sa eskwela. Kaya naman inutusan na lang ako ni mama na bumili ng karne dahil malapit lang naman ang bilihan dito sa amin. At sabi ko nga na gagawin na lang naming letchon kawali dahil sobrang tagal na rin nga nung last naming magluto nito. At sa sobrang tagal nga ay hindi ko na alam kung kailan ba yon, basta ang alam ko lang Pasko or bagong taon kami nagluto nun. At heto na nga mga kamasbate, pagkatapos ko nga mahugasan ay nilagay ko na rin dito sa pinakulo kong tubig para lumambot. Kumuha na rin pala ako dito ng tanglad para ilagay sa pagpapakulo ng karne. Sobrang tigas nga kaya halos mabunot pati yung ugat. After ko ngang mahugasan, ay nilagay ko na rin dito sa pinapakulo kong karne dahil tulad nga ng paglilitsyon ng buong baboy ay hindi talaga mawawala yung tanglad na nagbibigay rin nga ng lasa at aroma. At naglagay na rin pala ako dito ng mga pampalasa tulad nga ng Magic Sarap, asin, sibuyas at bawang. At sabi ko nga kila mama na ako na lang yung magluluto para sa susunod mas alam ko na kung paano magluto nito kahit kami lang ng mga kapatid ko dito sa bahay. Makalipas nga ang ilang minuto mga kamasbati ay malambot na nga ang pinakuloang karne at yun na nga yung itsura niya. Tamang-tama nga pag prinito, malutong at malambot. Ngayon nga po ay magpapainit na rin tayo ng mantika sa kawali dahil sunod na rin nga po nating piprituhin ang pinakuluan nating karne. At ayan na nga mga kamasbate, hihintayin lang nga natin na maluto yung kabila ng karne. Inop ko nga muna bago ko babaliktarin kasi takot talaga ako matamaan ng mantika. Paano ba naman kasi nung nagprito ako, natamaan talaga ako ng mantika at hanggang ngayon ay nandito pa rin talaga ang peklat. Kaya ngayon madalas ganyan na ako magprito, kailangan may pang self-defense. At habang nga po nagpiprito pa tayo ay kukuha muna tayo ng dahon ng saging dahil dito nga po natin ilalagay pagtapos maluto. At sakto nga pagdating natin, luto na yung letchon kawali. At sa nakikita ko talagang ang sarap niya. At para makakain na nga tayo mga kamasbati ay ihahanda ko na nga itong dahon ng saging na paglalagyan natin ng letchon kawali. At sa nakikita ko nga talagang ang sarap niya kahit hindi ko pa natitikman. <laughs> Huy! Grabe guys, sa tunog pala nga talagang nakakatakam na. Sa mga oras nga na to ay hindi pa dumarating yung dalawa kong kapatid galing sa eskwela. Kaya maglalagay na muna ako ng kanin dito sa dahon ng saging. At ang hindi talaga maalis ay yung tikim-tikim na yon, opo. At para mas masarap pa ay maglalagay po tayo ng sauce. Maliit lang nga yan dahil yan lang nga yung available dito sa bahay. Mas maganda kasi pag may sauce dahil mas nakakatakam.
Ayan guys, mga kamasbati, ngayon po ay tapos na tayo sa pagluluto ng lechon kawali at ngayon po ay kakain na tayo. Grabe guys, ang lutong niya.
Sa mga oras nga na to mga kamasbati ay hindi pa rin nga talaga dumarating ang dalawa kong kapatid kaya sabi nga ni mama na mauna na raw akong kumain.
Ayan guys. Grabe guys, ang lutong. Kain tayo ng kanin. Ang sarap talaga ng balat.
Sobrang napasarap nga dyan ang kain ko mga kamasbati at sakto rin nga dahil nandito na rin ang dalawa kong kapatid. Pinapalit nga muna sila ng damit dahil siguradong madudumihan talaga ang mga uniform nila dahil medyo malilikot nga ang mga to, pero sa ngayon na-surprise ako dahil mukhang hindi. Napakabihib nga nila ngayon, siguro nahiya pa sa camera, pero sa totoo naman talaga ay mahihiyain ang mga to, lalo na yung dalawa kong kapatid na babae. Ako lang nga yata yung hindi masyadong mahiyain sa camera kasi sabi ko nga hindi naman yan yung crush ko na nakatutok sa akin, ay kung ganun talaga naman gusto ko na lang maging bato.
Talaga napakalutong niya guys.
At yun lang guys mga kamasbati, thanks for watching. See you until the next vlog. Bye-bye!